Aalis ka pa rin?
Oo nga. Ang kulit naman. Kanina pa tayo nag-uusap eh. Ano ba? Paulit-ulit ah.
Eh, maulan eh.
Kaya mo yung ulan na yan. Ulan lang yan. Takot ka. Hindi naman baligtad ang ilong mo. Para malunod, di ba?
Eh, paano na?
Ha?
Eh, paano na?
Ano paano na? Ano pagsasabi mo?
Eh, ang lamig pa naman ngayon.
Kaya nga ako ng jacket eh, oh. Oh, kaya nga ako ng jacket eh. Ano pa malamig? Pambihira ka naman. Ngayon ka na naman eh. Pigilan mo na naman ako eh.
Eh, ano eh. Baka pwedeng hindi ka na umalis.
Kaya na naman tayo sa ganyan mo eh.
Sige na.
Ano bang pagsasabi mo na naman dyan? Aalis na nga ako eh. Ka na naman eh.
Eto, alis ka pa rin ba? Ha? Alis ka pa rin ba?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Huwag ka na umalis. Ano? Ang gagawin mo dyan? Lalamigin lang yan. O, pasukan lang yan ng hangin.
Ano ba yan? Ano naman kasi yan?
Huwag ka na umalis. May ibang araw pa naman. Hmm. Di ba? Pwede pa naman sa ibang araw.
Pwede naman sa... Pwede naman sana akong ano. Pero... Ano ba yan? Pwede naman siguro... Hindi na lang umalis siguro.
Di ba? Sabi ko sa'yo, huwag ka nang umalis. At malamig ang panahon ngayon. Alam mo na.
Kaya nga eh. Naalala ko, malamig palang panahon ngayon. Hindi na ako alis kaya ano? Balik ko na lang to. Oh. Ayun oh.
Yan. Hindi naman nagkamali yung desisyon mo.
Saka gabi na rin naman eh.
Oh, di ba? Gabi na. Malamig.
Gabi na ngayon eh.
Malakas ang ulan.
Wala ka ba ulan ngayon?
Oo.
Eh yun nga, naisipan ko na yan. Hindi na naalis eh. Saka malamig ang panahon ngayon eh. Hindi na ako alis eh.
Ano pa hinihintay mo?
Yan na nga oh. Tanggal na nga lahat oh. Oh.
Tara na.
Masyado ka namang ano. Talagang inaano mo ako ah.
Bilisan mo na.